Mga motor, mga dami.
Ang, ang karga?
Mga dami.
Murag naguna ni sa to kanya ba?
Mo man na siya mahini mo to padagan no.
Hmm. Wala.
Ah, kuano na yan ang truck. Yan ay kargahon sa mga...
Siya gani mo bangon.
Ayan, bangonon o kargahon yan ang...
Mo nang giingon ni Jojo kanina nagdaghan daw.
Yan eh, oo.
Ito. La la la, la, iruga ah.
Ya, maglisod na ko ana.
Ay naaday patay.
Ha?
Nay patay.
Ay namatay?
Oh.
La, makina.
Makina gani.
Aluyas mga motor.
Looyan nila kay ay Daghan na nagkapot para gapo ka kanang gapo ka kamerahan na
Ala, isa-isa lang daw. Unsa ni pulis, isa-isa lang.
Ang gap, ang ang dito may lisod ni.
kamerahan ang motor. Ay Ginoo.
Hindi makaagi diri. Una man ta diri.
Ano?
Kuya ba taasa ba po na traka niya? Daghan kay tao.
Si, uh, asa, ay, wa na'y ulo.
Motor, mga nindot.
Natanggal na ang ulo.
Trailer gani.
Nindot, mga nindot pa jud
Dili, di na mao gamay ra man siya.
Tama na itong kaganiha,
kayo.
Dito man siya paingon, nato may ang ulo dito.
bay. Oh, nagtraffic kay
Sila may luoy oh, kay mas traffic yun sila.
Sayang nga.
nahayang ang nagkarga og motor.
Sayang.
Oh, taas na kayo.
Ah, grabe. Grabe traffic tasa.
Ano tayo lakaw, idol. Mga idol, madto ta og kuan, madto ko og Baganga. Cateel kay namatay among iyaan mga idol, lubong ugma. Guys, kapito na ko akong utol diri mga idol. Oy, Talia. Where's the, where's Wowo? Ha? Where's your Wowo? Ano akong apo ay madulo, apo. Ay, grandpa. Mao din ang ako ang granddaughter mga idol.
Dili na pwede mabiyaan na Talia.
Lagi? Ako gintong ikuan yan, dili lang sa ko.
Magpatubil mi mga idol. Akong kauban no, kinakusgan. Sinday nangihi. Ulan mga idol oh. Mayon tag di may mabtag kusog kayo nga ulan sa dalan mga idol kay layo nga mong lakwan. Madto mi sa Baganga Cateel. Tubil na mo dol, tuara ang kuan kauban na mo si Inday.
Sige, payong to.
Mabasa to adong. Lintura ng bata. Tura oh.
Di, dili dili ra dili ra kay naa may
Anara si Inday.
Di jud siya mobiya.
Ara.
Ako ta bubusan. <laughs> Budot lagi.
Di mo na kuguson nga kinakusgang ang apo na.
Sumpay jud kay ni sumpay sa tuog na ta to.
Lagi kayo, nagkatuog.
Kinakusgang apo ana oh, kinakusgang apo.
Ipay wala ko nang ihi.
<laughs> Ha?
Dito ka.
Nakaihi ka wala?
Eh, ay.
Matay po nang di makaihi.
<laughs>
Ito na mi dol, hinahinay na mi.
Grabe ang tulog nimo naputol.
Kuha na rin mo gitubilan dol. Ah, sa unsa gani ni dong?
Oh, ah,
Gini pa to grabe ko
Lasang.
Lasang, lasang.
maoy na.
Uwasan.
Agila.
Oh, nagtuog. Pasok pa lagi sila.
Lasang.
Tagbang ta mo.
Update na lang mo dol, moabot kami dito. Maayo among lakaw.
Ano lang idala na Diyos.
Ulan-ulan ra ba?
Sul kaayo ni siya makumain pa.
Nahinay lang mi dol, hinahinay.
Nga na sa swimming pool.
Ah, umbot man sa ni.
Oh.
Magsikad-sikad na mo daw. Higda na di anong flooring.
Amisco Drugs. Hapit mig palit og tablitas mga idol. Mga na po mga idol. Palit na mo. Ah, ulan.
Hidlay. Ay.
Ako asa ni magibutang. Wala ko balo. Kay asa ko palit ay.
City Hall of Tagum. City Hall ba ni dire?
Mura gid kag dili tagtago.
<laughs>
Ano ko kuha na ana oy.
Oy. Mao man ang trabaho nila Yudel ni no ne.
Ano?
Ne, mao na ginatrabaho nila Yudel ni no.
O gani.
Engineer. Engineer Yudel.
Yudel na.
Ha?
Engineer sa landscaping.
Oh. Ako kaya nang sige komedyahan.
Yaw. Nag-vlog.
Yudel Ipkila, shout out.
Kaya si Edgar.
Buhi Kahig. Buhi Kahig, shout out. Abot mi sa imo ang area dong oh. Ay, naabaron siya dito sa may trade banda. Wala naman eh, layo naman eh, motorpol naman eh oh.
Okay, la opisina.
Oh, diha bitaw, pisina lang. Kauban man sila si Henry, unya si
Si Henry lagi og si Roger.
si Yugo, oh, si Hugo, Hugo, Engineer Hugo. Si Kana?
Si yo, si Roger, si Henry, si Dario.
Si oh, si Henry. Si Dario, og <laughs> Kinsa kani? <laughs>
Ah.
Ha?
Yang yang gibakos, ang iya pero ang iyang gibakos katong kuwan sa bar. Uring kay bakos.
Kadto?
Uring kay. Ay, sa nag-video no nini.
<laughs>
Hi. Hi guys. Asa tagkampawan.
Ala, ay na.
Hi guys.
Ha.
Hi guys.
Hi guys, bitaw.
Hi guys.
Ah, out.
Tama na, tama na.
Wa na'y undang.
Halo lagi, halo.
Where?
Hi guys daw oy.
Bata.
Na ba, aha, dapita.
Oo. Mga motor karga.
Ay, ang motor?
Hmm. Ah, daghan kay motor.
Asa pa dulong?
Mga motor.
Tagum. Makita do.
Ambot asa na padulong kay di man mailhan asa dapitang naong.
Yan ang kapanawal gar, makita niyo na gar.
<laughs>
Ay, di ba na asa man na?
Oh, di ba sundan man to na Jo?
Traffic na kaayo ni dire mga idol oh. Uh, hulat lang mi ani og unsa gyoy sangputan ani kay ay mga pulis ani guys na dito sa unahan. Gina kontrol nila ang sakyanan kay ang plano rin sila nga ilan ning pabangono ning nahaya nga nagkarga og mga motor mga idol. Perting daghanang motor karga ani guys. Mao ni nga na taod-taoran mi dinhi, na trap mi diri dapita. Uh, trailer ni nagkarga ani guys, trailer. Uh, taod-taod pa mi diri guys, abot pa mi diri og mga oras kapin. Pero murag mo lihok na guys oh. Uh, wala pa gyapon. Hulat lang gyud ta ani mga idol og unsa gyoy kuan ani. Say update ani dito sa unahan, lisod pud munaog ta kay asin unyag mudaga na pod, mularga na, mabiyaan unya ta. So wala ko kababa ani mga idol, nindot unta ato munaog ko kay kuha ko status sa mga sasakyanan dol ba nga natumba. Nagkarga ni og mga motor mga idol. Brand new nga motor na damage. Abot-abot ng mga sakyanan dol. Side, uh, both side ani guys, dito pod sa unahan. Diri sa amoang luyo. Daghan kaayo nag-abot-abot na. Mingaw man taning lugar dol, kani nga lugar guys naa ni sa kuan. Ah, nabunturan, nabunturan ni, nabunturan.
Murag naibot siya sa trailer ba? Kato?
Oh, natanggal siya.
Asa na?
Sumpay siya sa katong dakong sa takod ang iyang ulo-ulo na wala.
Ha?
Turo? Katong blue turo?
Mo to'y nakakuha niya?
Di na na nabilin siya yang iyang ulo turay.
Ay, di di na mauay.
Di na mao kay paingon magtagom.
Ah.
Trailer man eh.
Turo ro? Ano bagar?
Diya kanang yelo? Ah, asa?
Nakuha
Diya blue kanang blue
Ay oo,
damage ani.
iyang ulo.
nabilin di ay.
Di ba ang, ang driver ani baluoy kayo?
Naibot murag train ba naibot.
Ganong luoy man.
Mao na ito na punggot ng kuan mga samin.
Asay luoy.
Kabayad siya.
Ngano man ang kabaw?
Daruhan.
Nya.
Patunaon pa gyud.
<laughs> Mao rin ang luoy kay ang kabaw.
Di pa gyud katanaw sini.
<laughs> Di ka pahulay, no?
Di, iluya ng kaboy.
Para sa
Asay luoy ana na kana kana natuwad.
Hindi daw kakaon sa iyang dinaruhan.
<laughs> Di pa yung kakaon sa dinaro. Tagaan na
Hapakon, hapakon pag yung babaw, makakaon na ka ng mais nga.
ang kanang mais.
Paagi ba lagi utaw.
Lalam lagi yan.
Narbe sa Biblia. Nga siya ang nag-ugmad niya di, dili baatan pa gyud ang baba.
Ora ba? Naibot siya ni. Tara yung ulo oh.
Di makakaon.
Lagi mo lagi na oh.
Asa katong blow?
Mo to yung ulo.
Katong blow lagi.
Oh, naibot siya.
Luya, dako kay damage karon.
Ah, nabilin na ini. Ay, okay, gituyok naman ini ah.
Oh, wala na takdo ba?
Walay kantidad.
Pero kita, perti yung kadamay ani.
Ano mamatag paagi oy?
Unsa naman ang ban ko nga.
Wala na ang helper, iyan ang gialsa.
Pantin taning ban.
Ha?
Gialsa si helper oh.
Alihan alihan na putas ban.
Oh, balingag kayo.
Di na lusot lagi itong kuan dito ay pick up.
Ama ang guning nga bantay.
Hindi, ang pulis man gipaundang, pahunong mo ta sa pulis. Nga may lihok gyapon no.
Agi.
Busy na man, busy na. Ta luyo agoy taasa na oh.
Di pa una unsa ta.
Asa asa.
Ayo eh.
Ha? Kanuos naman ang luyo diha, naunsa no kusog naman kay ang aircon diha.
Kuan gani nagmag tags.
Unaog ko kay mag-vlog ko.
No.
<laughs>
Ingon ka mag nagkaon ka ng bubble gum niyang ipapilit niyo ngipon.
Tura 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 tura. Mura bitaw. La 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 iruga ah.
Dapat lisod na ko ana.
Ay naaday patay.
Ha?
Nay patay.
Ay namatay?
Oh.
Lay makina.
Makina gani. Patay na.
Aluyas mga motor.
Luoyan nila kay ay mama dito.
Ala, isa-isa lang daw.
Daghan nagkapagtara gabi ka tanang.
Unsa man pulis, isa-isa lang.
Gabi ka kamerahan na nga kamerahan ang gimotor.
Ang dap ang ang dito may lisod ni.
Ang Ginoo.
Hindi makaagi diri.
Ya.
Una man ta diri.
Ano?
Luya ba taasa ba pud ang traka di ay. Kay tao.
Sige, uh, asa. Ay, wa na'y ulo.
Motor, mga nindot.
Natanggal na ang ulo.
Mga nindot, mga
Trailer gani.
Dili, di na mao gamay ra man siya.
nindot pa jud kayo.
Tama na itong kaganiha, bay.
Dito man siya paingon, nato may ang ulo dito.
Ah.
Oh, nagtraffic kay
Sila may luoy oh, kay mas-traffic yun sila.
Sayang nga.
nahayang ang nagkarga og motor.
Sayang.
Oh, taas na kayo.
Ah, grabe. Wala man tayo lagi. Grabing traffic tasa.
Ha, kagamay ani.
Grabe. Bago pa man dito oh, tanawa.
Kilo dito.
Di ba?
Layo ra ni dito sa mua sa Davao. Taga Davao good me. <laughs> Oh.
Kana sila dugay.
Likod pa nang nagblo-blo mga idol oh. Luyo pa na.
Sakit.
Kuan mang dalan rin no kaysa atong maglipong-lipong. Lain kay dito mati uy.
Bisa pa ko lang. Bisa pa ko sa Davao di kaya niya.
Ngano ba? Ngano na ismate na makalipong bre.
Wala may kuan na rin na.
La subida na ni mga lods, subida.
Mas lagi ato kay kasama man siya.
Litoy.
Pagtuon.
Karon ang lago sa wala ka ko. Naman. Robot sa kanila.
Tan-aw nimo murag di subida, subida di. Ah,
Lago.
Yeah, maning bahan kay may pakilid ini niya.
Sila. Kamot
Kaya ko siya mag-before na no.
kusgan gani, kusgan gani.
Kamot kay mo.
Bios pala gito ah.
Ah.
Tama ra gyud nagkambyo tag sakyanan.
Ato ato man ako kabalong man bingo.
Nang
Lisod gyud ito magbiyos tay.
Ako ana sisan ako kay
na kuan tagbaw ka kinambyada to.
Bitaw, kayo.
Ha?
Lisod kung magbiyos.
Sudoy.
Paningkamot ko. Ako man mga bata.
Oh, sige po.
Mas gwapo ning bahan lay no?
Ato sila kasi wala naman ko kaon iya kasi una kita ra kita ra tuman
Kusgan.
Nila.
Kita ninyo. Nagkaroon kita ko naman. Hindi naman yaw-yaw.
Uy, kumana Talia.
Bao na niya. Maayo.
Masuko na ko siguro mo na.
Dili ka sila bro.
Natulong na.
No? Lucia's Garden. Sayang. Liwat na kay itong manong.
Ay, oo. Wa na noon nakita.
No? Si Zib, no?
Nasa siguro ito yung entrance entrance nito, no?
Si Pato ba?
Basta na exit.
<laughs>
Ako ra man ano sila nagkaturo na nako sa Badong Kaya na
Una itong subida ba eh.
Lisod ay tagpiyos na itong gigamit, Joy.
lagi siya ma, dili ikaw ma anak.
Ha?
Siya
Maglisod gyud ay sa tagpiyos na itong gigamit.
pa.
Di man.
Hmm.
Lagi na.
Bana.
Kaya, uy.
Parang gipagabal kanina ko kabalo kay.
Wa may sakyanan si B J nga.
Magpasaw sila laki.
Kuan.
Namalit din ko.
Kusgan pagpampiyos.
Kakaya, kak, makakaya ko gyapon, pero lahi ani may.
Gibidyo man niya naman. Kanang sa yang gusto ano ba? Ah, yung season bahala ko kay kuan babae ko lalaki basta kay bata na lagi bata dito.
Ano? Tapos na.
Ay ang babae sunod ko sunod sunod lang ko kami group chat para ana ginagawa na lagi niya pagkanan.
Ug nanay bayer, magyan ang pangharbison.
Mangutaan ako, mangita ta. Kani palkata man niyo?
Para sa ano ah
Itanom to, gamay pa si Bonbon.
lagi.
Ah, kita no?
Mga ten years na siguro apit.
Adag ko na dito ron.
Ah.
Aw na ko lagi.
Mangutaan na ta diri sa kuan, diri sa dito dapit na dudong kay namay.
Ana kay mura
Mga palkatahan man to ilaha dito.
Ah.
kaya lagi na dito. Ah, dali ano ko siya na dito
An uh,
Dito kami pagpunta na ako no. Kanay kan mo na lisod na. Wala na sila malaman sa
Isa may nagtaya katabang.
pang riprap din mga kalsada diri.
Pagod na ko na magpagapon. Si Jason na.
Subida bang.
Mas prato iyo siya. Hindi magkuhan ka. Grabe nga.
Okay naglugot diri mga lodjo.
Sa na dito ni bata nga na. Di
Bugnaw bukid.
Oh, mura po din jinsan.
di sunod palamutan.
Sa imrag jinsan.
Ang dalan ba? Ano?
Kuan ni dire.
Murag pitukas manok.
Bana ko sila dako das bana na.
Murag pitukas manok.
Sila. Ikot sila tapos sila.
Apoy biyahe bahan rio.
Hmm, naa.
Bigay ni. Ya. Cake sila. Oh, makuha sila kusang sila. Adlaw mag sila sa para.
Yan na to, seven days lang. Pagkuhan ako. Ada na yun.
Ala, habog idol.
Kaya na si.
Oh.
Grabe, pagkatahan.
Ah, bukuha niya oh. Wow. Palakatahan.
Lugot niya idol.
Harvest yung palakatan eh.
Ah.
Ano sa pagkata? Oh, gamay pa si Bonbon. Daan ko ningon pag pagkatao ni Bonbon, ingon siya nga mag-edad og diyes anyo si Bonbon.
Daghang kahoy.
Mingaw na mga idol, namingaw na.
Ingon na nga Hapit naman mag ten si Bon.
Asa na pwede?
Nangita na siya buyer sa laag.
Ah.
Yuta sa iyang lula di nila.
Mo na imo ang rubber, di ba?
Dili, guma man tong rubber.
Ay, lahi din.
Palakata ko ano siya.
Ano
Ako ilang siya mo.
Mo na ki hingi kay toothpick.
Ah, toothpick.
Mm, puro toothpick himuon porting bagaan toothpick tag-isa ka barko. <laughs>
Ano na mga bangko.
Kaka.
Bye.
Lang kilala.
Liko-liko na mga buntod mga idol oh. Pero tan-awon sa video ba murag gamay ba? Pero diri day habog na day kayo.
Gindot di diri mag kuan mo vlog vlog.
Nalabay ko diri, nalabay ko diri pa.
Nindot kay mag-vlog-vlog lagi, way mo tan-aw.
Oh, nindot siya pula na
Dito pa mas unahan mas
pula-pula na ang yuta.
<laughs>
Sus, ako dagat kay ito na yung
Mas daghan mag-agi-agi dito sa Bargusan, may crossing-crossing.
Labawian mo ito pangalan. Sa pero dagan na kay mga iban.
Ni.
Ha.
Abot na tas tumoy.
Mm.
Labaw.
Nagpags na ang area mga idol. Naa na ta sa bungtod.
Makita magana ko wala pa box.
Pags na, pags.
Ay lalo
Dito lotso. Habog kayo.
Sana
Sa pikas kilid, mga lugot-lugot pod. Ito.
Wow, man.
Pags na, nagpags.
Pas jinsan.
Kita na six.
Oh, nga naman na, unsa man mo kahig.
Labaw pa ni sa Jinsan ay di man kayo ang Jinsan day no.
Hmm, kani kapila man kita magliko-liko.
<laughs>
Nagagliko ni siya sa media nga.
Sa ilabaw pa si Jinsan, labaw pa si Jinsan. Unsa ilabaw pa si Mati?
Alabaw pa ni
Labaw pa ni dire. Nagpag sa mga na oh.
Nakato makumigmati kato sa sa lugar Santik.
Ah, oo.
Ayo po kaayo eh.
A- a- ako ani dire, mas mas grabe ni ako ani agyanan dire kaysa dito.
Kaayo dito drive ato.
Murag Bukidnon.
Magliguldag. Kapadagan kay sige naman ko
Tanaw.
Bukidnon dong.
Oh.
Abot pa niya mo nito.
Pags ng kalibutan mga idol.
Kamatay ra gyud sila. Lagi.
Wala naman siguro na pags.
Mama.
Pags di ay.
Yagbot ba? Pwede man itong balay, batong balay. Ayuhan.
Dahil maginahinay lang taning mga kurbada kay takay balor sa tuwa mga ligid.
Laki ba yan? Gilig yun sila ko ano? Ay, nana dito, nana.
Uy, saan na diha? Gingharian.
Awan, nana.
Murag jinsan oy.
Murag gingharian.
Kita sa ubos, oh.
Naralay sunrise.
Ha, wala pa.
Ana?
Unahan.
Unsa na da lingin.
Ay, paubos lagi niya.
Balay.
Planta.
Ha?
Planta.
Sada nga daan ano?
Buntag lagi ni makita na to nga. Nata dito.
Mga anatas kabukiran mga idol, nagsubay ha. Hmm, bukid na siya dol.
Nahipo siya mo kung cellphone rin dong.
Ayaw pa man day gawas oh.
Di na nasinday akong tong ipa.
Nasa imong bag ako.
Alas sais, kapit na. Alas singko pa man. Kita alas sais.
Ah, palungo na nato itong video dong. Musik na. Wala. Pags na yun dol.
Kini pababa na ta ni.
Ah, di na makita ang mga parte ng bugnaw ang panahon mga idol. Oh. Nagpags na yung mayo.
Ah, mura aircon.
Gani.
Oh, pero diri tan-aw nimo sa kamera, walay pags. Kay wa, wala na po nagpags diri didto ra di.
Wala.
Oh, ha? Oh, dito banda mga lods, oh, nagdi na na makita na nagpags na. Uy, diri nawala ang pags, bay. Pababa na no?
Baba na to.
Wala na yung mga balay dol. Antas kabukiran. Galas ba yun? Gigalas.
Magpuyo ka rin, magtibo jud ka kuan rin ulan.
Sa itibo. <laughs> Ganahan ka mo.
Di mo
Ganahan ka puyo diri lay. <laughs>
Magbaga ano wain.
Layo, layo ray bulan, layo ray bulan lay. Mingon ay ka, do, way wifi.
Ah, lisuda no?
Kami ko ng mga gwapo nga balay ba?
Oh, mga gwapo.
Una may mga balay oh.
Oh, gwapo biyag balay.
Ama si Derek Dapitan.
Nanay, nanay balay oh.
Mga resort. Kami mga resort na ko sa balay. Malls.
Mga resort sa daghan.
Ang gwapo ko dito si Karen. Barato naman to. Kanang daw sa
Mm, may gani, wala na po'y pags oh.
Murag dagat niya na malls.
Rough road.
Si Jimar magani kay siya rin mag-drive maadto sila kuan.